Dito kami sa parking area, mga kabayan. Meron kaming nadatnan dito na mga vlogger na magaganda ang motor. Ayan, oh. Ang gaganda ng mga motor nandito. Nandito si Pakboy. Ayan, oh, si Pakboy, oh. Yung kalbo. Ayan si Pakboy. Dito tayo ngayon sa
Palayan.
Palayan, palayan pala, sa palayan. Ayan, nakikita yung palayan doon, oh. Ayan, oh.
Kakatanim lang.
Mga kabayan, oh.
Kakatanim lang. Palayan.
Ano, park sa may gasolinahan. Nag-park tayo, mga kabayan. Diyan, oh, maganda mag-park, nagtambay diyan, oh.
Max?
Yan, oh. Ang daming upuan. Kaya doon, doon, oh.
Sa Jollibee. Aircon doon, tara. Aircon ang para-para dyan, ah. Wala siya. Sila, para
Tayo ngayon sa Ha? Tandaan ko bumibili. Bumibili. Ano tayo pumunta doon? Punta tayo. Saan tayo pupunta? Huwag na. Andiyan sila ata eh. Ay. Dito kami sa parking area, mga kabayan. Meron kaming nadatnan dito na mga vlogger na magaganda ang motor. Ayan, oh. Ang gaganda ng mga motor nandito. Nandito si Pakboy. Ayan, oh, si Pakboy, oh. Yung kalbo. Ayan si Pakboy, oh. Nandito si Pakboy. Ayan, oh. Ang ganda ng motor ni Pakboy. Oh. Nandito yung mga vlogger. Ang gaganda ng mga motor nila. Oh. Ayan si Pakboy nandun, oh. Ayun, oh, kalbo. Kalbo si Pakboy. Tsaka yun, oh, mga kasama niya nandito sa kabila.
Ayan oh, magaganda yung mga motor oh. Ayan oh. Mga big bike. Ang gaganda oh. Ano? Oh, mga kasama na dito oh. Ayan oh. Ang ganda ng mga motor oh. Lalaki. Lalaki ng mga ano nito motor. Upo na kami, sasakay na kami dito. Pauwi na kami, uwi na.
Mama ko.
Dumaan lang kami dito sa may Shell.
Okay na, ha? Mabuti tayo, ha?
Ah. Ah. Ah.
Oo. Sige.
Sino yung tumatawag?
Okay, sige.
Grabe.
Sino yan?
Ang hirap.
Ang paa mo dito mo. Yan, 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 yan.
Go! Tulog tayo.
Tulog, tulog na.
Tulog talaga.
Matutulog tayo.
Sino yan?
Ikita mo.
Sige, sige. Anong klaseng music?
Hindi ko pa sila
Pampaantok o pang ano, hindi. Pang ano na, alam ko na. Hindi, yung, oo, hindi, sama-sama. Yung kanina. Halo-halo yun eh.
Ginabi na kami, ginabi. Dahil coding ang aming
Oo, magpatulog, yung mag-music habang ano.
Ah, alam ko na yun, music ko.
Alam na, alam na ni Danny.
Oo, yung ano.
O, yung
Ano ba yun?
Soft music.
Alam mo yun,
Yung, ano ba yun? Yung selos ba? Ano ba kantang selos? Diyos ko doon sa simbahan.
Ano, Tagalog na ba?
Bye-bye mga vloggers. Ano, ating mga vloggers. Ang lalaki ng mga motor eh.
Kagabi, nanood ako. Oh, ang ganda. Mutya ng Pasig.
Oo.
LBM.
Kasi makita pa ko kala lang.